Kung may pamilya ka na, mas mainam ba talaga na manirahan pa rin kasama ang magulang o oras na para bumukod at magsarili na kayo ng tahanan? Ang hirap, di ba? Kasi sa totoo lang, hindi ito basta-basta na desisyon. Alam mo, maraming mag-asawa ang nahahati sa tanong na ito. Yung iba, madali lang sabihin, bumukod na kayo, mas maganda yon. Pero sa realidad, hindi ganun kadali. May kanya-kanya tayong sitwasyon at valid lahat ng dahilan kung bakit minsan hindi agad kaya. Halimbawa, kung parehas kayong may trabaho at walang mag-aalaga sa mga anak, natural na mas mapapadali kung magulang ang nandiyan para tumulong. Minsan naman, kulang talaga sa pinansyal, kaya ang pinakamadaling option ay manatili muna sa bahay ng magulang. At may mga anak din na hindi kayang iwan ang magulang dahil tumatanda na sila at sino pa nga ba ang mag-aalaga kung hindi tayo. Pero eto ang malaking tanong, ano ang advantage kapag kayo ay nakabukod? Alam mo ba na sa banal na aklat din ito, Genesis two point twenty-four, "Therefore shall a man leave his father and mother, and shall cleave unto his wife, and they shall be one flesh." Ang ibig sabihin, kapag may asawa at anak ka na, panahon na para humiwalay. Hindi lang physically, kundi pati financially, mentally, emotionally, at higit sa lahat sa decision making. Kasi iba pa rin kapag kayo lang mismo ang nagdedesisyon para sa pamilya ninyo. Ang magulang, sila ang gabay, pero hindi sila dapat ang humahawak ng manibela ng pamilya nyo. Kapag nakabukod ka, dun mo mararamdaman yung tunay na freedom. Walang makikialam, walang maninita, at kahit magkamali kayo, okay lang, kasi dun kayo natututo. At higit sa lahat, kapag kayo lang, mas buo ang pagkakaisa ninyong mag-asawa. Yung mga plano ninyo sa buhay, kayo muna ang mag-uusap, kayo ang magde-decide. May peace of mind, may privacy, at may chance kayong mag-build ng sarili ninyong identity bilang pamilya. Para din sa mga anak natin yan, kasi iba pa rin kapag magulang mismo ang natutong magpalaki ng sarili nilang anak. Doon mo mararamdaman kung paano maging tunay na magulang. Kaya, kung ako ang tatanungin, hindi masama ang manirahan kasama ang magulang, lalo na kung iyon ang kinakailangan ng sitwasyon. Pero mas mainam pa rin na kahit sa maliit lang na bahay, basta kasama mo ang asawa at mga anak mo, mas ramdam mo ang tunay na tahanan. At tandaan, kapag nagsusumikap ka at hindi nakakalimot kay Lord, hindi ka niya pababayaan. So kayo, kung bibigyan ng choice, mas pipiliin niyo bang manatili kasama ang magulang o bumukod na at magsarili ng tahanan?